Gina. Gina. Look at me. Hawa, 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 hawa. Paita daw. Ha? Itoy? Wala. Ito na akong okra. Mara na siya. Ang prayer plant. Madagko kay siyang dahon, no? Yay, yay. Tabak kay ko alagbati, guys. Hmm. Gamay lang kay akong area, pero tam na diya bago pa na siyang tubo. May alagbati na ko siya dire. Mo ni ako kapayas, wala na bunga, lalaki daw ni, wa pa gyud nako siya nausuki, gahi man gud. Gahi ko anon ba kay laki, kampi ano siya eh, kapon. Nakoy punuan diri sa gabi. Mo ni siya ang prayer plant, no? Dagko siya og dahon, taas na siya. Ang indoor nga bulak. Mo na siya indoor. Nakabutang na siya sa taas para ay tabi butang limpo iyang kaang. Monstera ni siya nga bulak. Isang lain nga variety. Mo ni siya kung alagbati sa atubangan. Naharvest na siya gahapon ba to. Mao ni siya akong giilisan gahapon nga indoor. Ako na siyang ginailis-ilisan kada every three days. Kaya bubuan mo na nako.
Mao na siya akong battery. Diri ko matulog pag sobra katugnaw sa pikas kay mag-aircon man sila. Diri ko matulog. Mao na akong money plant indoor. Atong limpyuhan og mga dahon nga laya kay para nindot siya tan-awon. Siya. Mm, ara oh. Kana laya ni siya, laya. Oh, kuhaan gyud ni siya para nindot siya tan-awon, walay laya. Kana siya kuan oh. Ay. Kailangan ko gunting ani. Ana siya. Timpla ta og tea kay kailangan Grand cranberry o raspberry nga tea. Sa dapat sa anak mo lang sa kay buntag pa sayo. Mao ni diri ang pultahan sa kusina. Ito, pagit. Daghang bulak ba? Mas may magandang daghang bulak kay fresh tanawon. Paayos ning kuan chin ba kay kuan oh. Sayang man gud ni. Gikan pa ni siya Australia, wala ni andar. Ug naay mo agi nga kuan repair, pa-repair na mo na. Kay sayang. Gikan man na siya sa Australia. Ang pisgi wala gyud siya namulak. Sayang kayo walay bulak ba. Unsay pangpabulak ani no? Ako kabalo unsay pangpabulak ana. Search sa nato.